Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Hi guys, kasama ko ngayon si Mami P B. <laughs> May malaking isda oh.
Mag-iihaw kami ng isda.
Mag-ihaw kami kasi birthday nung uh, bayaw namin. Ang problema, ang lakas ng ulan! <laughs> Tignan niyo naman. Paano naman kami makakapag-ihaw? Doon sana kami mag-ihaw sa laundry. Kaya lang, eh, no, medyo makalat kasi nga may mga damit. Eh, mag... Pag nag-ihaw kami dyan, mauusukan. So, sabi ni Mami P B, dito na lang daw kami sa ano. Tignan niyo po, oh. Asan yung kalahati niyan?
Doon na din mo kasi Kuya Hernan.
Ayun yung kalahati. Ang laki po ng isda o ihawin namin. Tapos, nag-order po si Pugong Byahero nito. So, lulutuin na din namin. Ayan. So, lulutuin na namin ito. Parang dumplings. Tapos nag-order din po kami ng ano, ng uh, Mang Inasal. Ako nag-order ako ng Mang Inasal kasi gusto po yun ni Jeffrey. Eh nung nakaraan niya pa yun nare-request kasi di ba kumain na kami ng McDo, kumain na kami ng uh, Jollibee. Eh ngayon kasi lakas yung ulan, hindi rin kami makalabas. Eh gusto daw niya ng Mang Inasal, kaya sabi ko orderan na lang natin. So nag-order kami ng kompleto na kung ano yung meron sa Mang Inasal, yung may barbecue, saka yung ano tawag dito? Yung rice nilang may kulay, dilaw, <laughs> saka chicken. So para kahit pa paano, di parang pumunta na rin siya ng Mang Inasal, di ba? So kaya in-order na lamang natin. Kasi madali naman na po ngayon eh. May mga application naman na ginagamit pang order. So nag-grab na lang tayo para makapag-order tayo ng pagkain. Mang Inasal, pizza, pansit. Yan, saka ano, manok saka baboy.
We, huwag mo muna ako.
O, tingnan mo.
Surprise!
O. Oh, sige nga, pag hindi mo nabuksan yan, hindi kakain ha. Amin lang yan. <laughs>
In, in, ano, in one minute.
O, kasi nag, nakakain ka na sa, sa ano na yung nakainan natin?
Jollibee, McDo, Mang Inasal. Ano na?
Hindi, ito pa lang yung Mang Inasal eh.
Mang Inasal, bago kayo Mang Inasal.
Ay, nani, nag-chowking na pala kayo nila Brad T V.
Iba naman din sa kanya eh. Tayo <laughs>
Ah! Iba pala yung sa kanya, iba yung sa akin. <laughs> Ilan na yun? Ilan na yung napapakain sa'yo ni Brad T V?
Hindi ko alam.
Isa pa lang. Kaya ko, tat tatlo na ha.
Isa pa lang.
O, di mata konti na lang yung sa akin. K F C na lang, saka...
Eh,
Ano na ba? Hindi, Chowking. O, dalawa na lang.
dapat, di, iba yung kay Tito, kay Kuya Bon, iba din sa iyo.
<laughs> Matindi ka?
Iba naman sa kanya, hindi nga tayo nagkasama kay Kuya Boy.
Pag natapos mo na lahat, karinderya, di ba sabi mo?
Oo.
Maubos ang lahat
Dahil hindi tayo makalabas,
inorder na.
yan na lang, order na lang.
Oo.
Oo.
Happy birthday to me. <laughs>
Oo.
Ang pagbukas. Aray ka, mano. Lumabas ka na.
Yan.
Okay. Oh, ito pa isa, last.
Last to the last.
Wala naman na ay nanay ko.
Oo. Iangat mo. Para ano. Yan. Okay.
<laughs>
<gasps> Grabe namang reaction yun. Ge. Ala.
Grabe ba, no?
Oh.
Kaya patingin, patingin, patingin.
Wow.
Wow, dami
Wow.
Sa, dalhin ko na sa kabila.
naman yan. Sarap. Ha? Ang sarap naman, oh.
Oh, yan ang, yan ang pagkain natin ngayon.
Pagkain natin.
Oo.
Akala ko sa akin.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi dyan natin. Dito natin ilalagay yung mano.
Hindi ko
Hindi ka. Tulis ko naman lang. Can you imagine anything? Hmm. Hindi ka ng gupit ko. Hmm. Hmm. Buksan mo na yan.
Wow.
Wow!
Ninduta, uy.
Duta, oy.
Uy.
Saan natin ilagay ito ng duta?
Diyan lang, tanggalin mo na sa ano. Yan.
Baka eh, ganyan mo.
Itutupi mo yung one.
Ayun.
Happy na my birthday.
Birthday.
Pabukas na ako kayo inyo ng iba pang ilaw. Pasuyo.
Mga one year na ako dito.
Ito yung handa, oh. Yan. Simple, ano.
Hindi rin ako magpadalo.
Simple celebration.
Mag-picture din ako.
Ano?
Hindi din ako magpadalo.
Mag-picture.
<laughs> Ayan oh. Saka may isda pa tayo eh. Hmm, naghugas ka na ng kamay. Yun ang isda oh. Wow!
Asta.
Ang laki.
Ganda ng ano natin, merienda.
Mm. Ito po ang merienda namin ngayon.
Hi guys.
<laughs> Merienda. Merienda to. Ano mamayang hapunan mo? Lakas.
Kanin.
Lakas po ng ulan, no? Oh, wow, may ano pa, may lumpia.
Paborito ni Jeffrey.
Ah, isda po na sinigang, pansit, lumpia, pizza, isda, manok, and yan, konting ano from Mang Inasal. Oh, di ba?
Ano niya ako naabutan agad na ako.
Ah, si Jeff mo.
Hindi ito.
Buti rin.
Tatangkad ka ba? Bakit kasi hindi mo.
Mabot, mabutan si pa si Kuya. Ano daw, ano ba?
nineteen.
nineteen.
Oh, may cake kami, pero ice cream to. <laughs> Hoy, wala akong ganito.
Ice cream yummy.
Oh.
One, two, three, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Oh. Happy birthday! Bro,
to you.
Tan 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 tan. Happy birthday! <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, happy birthday. Oh, wish mo na.
Happy birthday.
Happy birthday, Joey.
I wish more blessings come to you.
Comes.
Eh.
Bakit? Ay, hindi ikaw ang may birthday. Bakit ikaw nag-wish? <laughs> Eh, kain na lang!
Eat well.
Ito na.
Etwell.
Eat well.
Yung Etwell niya talaga eh. Yung Etwell talaga yung ano lagi, Etwell.
Eat well. Eat well, ano eat well?
May buhok.
Tingin ng kutsara.
Esta, Manok.
Ano kaya mo yung ano?
Oh, dyan, dyan, oh.
Paano ba kaya niya? Ba't kaya niya?
O, dyan, o, dyan.
Oh, nakawala ng pinya.
Ano sabi tingin mo?
Kuha ko lang sa usawan mo.
Oh, ere, pampasarap. Oh.
Cholesterol.
Sus.
Oh.
Paano yung chicken oil?
Mm. Oh, sa manok, favorite mo.
Pampa cheers cheers.
Oh, chicken.
Toyo at saka ano mo?
Bone.
Ano pa? Ito. Oh.
Ano daw?
Bone daw bone.
Yung pangalan nito.
Bone. Ah, kanin, anong gusto mo rice?
Pero muna kumain.
I-try mo tong ano.
Yung yellow, yellow
Yellow rice.
Yellow rice.
rice.
Oh.
Yellow corn.
Yellow corn beef.
Yellow corn daw.
Pwede sa dito.
Magkamay lang tayo.
Yan,
Magpaa.
Sabi ko ng ilong mo.
Kunin mo yung kutsara mo.
Upo ka.
Ay, oh, ito, oh.
Oh, upo kayo.
Sorry ass D J. Sorry ass D J.
Representing from Philippines, candidate number one in her short dress. <laughs> You know? Patay. Yon.
Ah!
Yon. Yon.
Oy, kumpleto pa yan,
Yon. <laughs>
You can get some.
Magandang gabi!
Magandang gabi!
Heaven!
Hooray! <laughs>
My name is Chopay Pangyan! nineteen years old!
Oh, question and answer daw. Question and answer.
Okay. Question and answer. <laughs> Why? <laughs> Ano?
Ano yung mga question?
Ah.
Oh, first question. What is the value of X?
One, kahit wala na kayo, pero may value pa.
Ano yan? May sinasabi po si Jeffrey.
Sabi siya.
Supportive yung lola, oh. <laughs> Oh.
Okay, so mga kababayan, so magandang gabi. So, katuan lang po talaga kababayan yung ginagawa namin. So, medyo may kalokohan din si Jeff, si Jeff, si Jeffrey.
Ah.
Pero ano lang po, kala ano, mga patawa lang, mga pang good vibes.
<laughs> Pero alam mo, hindi ka, hindi ka mukhang bakla dyan, mukha kang pasyente.
<laughs>
Ang galing na ko sasabihin nila. Mukha ko pasyente.
Oh, mukha kang pasyente dyan. <laughs> Anong institution ka galing? <laughs> Ay, mukha kang pasyente dyan, Day.
Ay, yung katuwaan lang yan, katuwaan.
Okay mga kabayan, ano lang, katuwa lang po sa mga trip ko lang po ito.
Nakakatawa lang.
Ah, trip lang.
Trip niya lang po talaga magsuot ng damit na ganyan na.
Sisigurado lang, ano, si, ano yung sa tingin niyo mga kabayan, bagay ba?
<laughs> Umuo sila, oo daw. <laughs> Ay, kainaman ka.
Pero may mga sis naman ako eh.
Ah, lalaki ako.
Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako!
At di ko masabi na ako'y isang Darna! Darna!